Walang takot na pagbubulgar ng mga katiwalian ng Iglesia ni Cristo. Makatotohanang paghahayag ng kabulukan ng relihiyong ito.
Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang manalangin, humingi at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Mahal namin kayo, hindi lang ninyo kami naunawa.
Humanda kayo! I N C M
Magandang uh, gabi po mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Minsan pa'y bumabati kami ng isang magandang gabi. At sa bahagi pong ito ng aming pagbubunyag ay uh, bibigyan daan po namin yung pong reaksyon ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, ugnay po dun sa ibinunyag po namin ang nagdaan. Na ito po'y may kinalaman, mga kababayan, dun po ba sa aming ibinunyag na ang tangi lamang may karapatan na bumasa at umunawa po sa Biblia ay ang kinikilalang sugo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo at uh, ang mga ministro sa Iglesia. At amin ding inilantad ang katotohanan na ang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ni Manalo ay indirekta po na binabawalang magbasa ng Biblia. Yun po ang kanilang reaksyon. Hindi raw sila binabawalang magbasa ng Biblia. At yun ang gusto naming bigyan daan ngayon sa parting ito ng ating uh, programa, I N C M Exposed, para amin pong tiyakin sa inyo na ipinahayag man namin na ang tanging may karapatan na umunawa, magbasa ng Biblia ay ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, eh yun po'y mula din sa pagtuturo nila eh. Hindi naman po sa amin galing yun eh. Kundi sila mismo ang nagpatunay niyan. Ano pong katunayan niyan, mga kababayan, lalo na sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nakikinig po sa gabing ito? Kanino po ba nagmula yung pahayag na tanging mga ministro lamang ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ang may karapatang bumasa at umunawa ng Biblia? Babasahin po namin sa inyo sa isang aklat na ang pamagat ay Kasaysayan ng Iglesia na itinatag ni Kristo, na ito po ay uh, inilathala mismo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ay ganito po ang ating mababasa sa pahina one sixty-six.
Ang kabanata ay twenty-nine, ang Iglesia ni Cristo sa huling araw. Ikaapat na bahagi, ang mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Pansinin po ninyo, mga kababayan at mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, uulitin ko lang ang tanong, sino po? Sino po ang nagpatotoo na ang may karapatan lamang bumasa, umunawa ng Biblia, mga ministro lang sa Iglesia ni Cristo ni Manalo? Ito po ang nakasulat sa pahina one sixty-nine sa letra E. Pansinin po ninyo, sumasampalataya siya na ang may karapatan lamang na makaunawa at magturo ng dalisay na ebanghelyo ay ang mga taong sugo ng Diyos. Ito pong binasa po natin, mga kababayan, ay patotoo mismo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na sila po'y sumasampalataya na ang tangi daw may karapatan na makaunawa, magbasa ng Biblia, eh do taong mga sugo ng Diyos. Eh sino po ba yung tinutukoy nilang mga taong sugo ng Diyos na may karapatang magbasa ng Biblia? Babasahin po natin sa kanilang pandoktrina. Ito po ay serye nineteen seventy-six, nineteen seventy-seven, sa pahina nineteen, leksyon bilang eight, at ang paksa po si kapatid na Felix Manalo, ang sugo ng Diyos sa huling araw. Babasahin po natin sa ikawalong bahagi ng tanong. Anong karapatan ni kapatid na Felix Manalo at ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo sa pangangaral ng Ebanghelyo? Mapapansin po ninyo, mga kababayan, sa katanungan pa lamang meron na ipinakikitang karapatan. Si Ginoong Felix Manalo na kinikilala nilang sugo sa kanilang iglesia at yung mga ministro mismo. Kaya ang tanong ay ano raw ang karapatan? Kaya ano nga ba ang karapatan? Basahin natin dito sa kanilang sagot. Hinulaan ang may hawak ng tatak at ang magtatatak at ang pagtatatak ay ang pangangaral ng Ebanghelyo. Ano raw yung karapatan, mga kababayan, nitong kanilang kinikilalang sugo na si Felix Manalo at ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo? Ang sabi po nila, merong binabanggit silang may tatakan niya, merong magtatatak, at ang pagtatak, pangangaral ng Ebanghelyo.
Eh, alin po ba yung tinutukoy nilang tatak? Napag-aralan po natin ang nagdaan yan eh. Binabanggit po sa Efeso one thirteen hanggang fourteen, pangangaral ng Ebanghelyo. At ang magtatatak eh si Manalo, si Ginoong Felix Manalo at yung kanyang mga ministro sa pamamagitan nga ng pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya maliwanag, mga kababayan, na ang ipinakikilala po nila na tangi na may karapatang umunawa ng Biblia ay walang iba kundi ang kanilang kinikilalang sugo na si Felix Manalo at ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Sila lamang, ayon sa kanila, ang may karapatang umunawa, bumasa, mangaral ng Ebanghelyo. Kaya nga nagtatatak ayon sa kanila eh. Eh ngayon, ang katanungan po natin, mga kababayan, eh paano po yung mga tao na gustong bumasa, makaunawa ng Ebanghelyo, katulad ng mga kaanib mismo sa Iglesia ni Cristo? Diyan po sila nagre-react eh. Binabawalan daw kaming magbasa ng Biblia. Yun ang sabi nila, pero uulitin ko tanong. Eh ayon mismo sa kanila, sa tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, paano po yung tao na gustong bumasa? Gustong umunawa ng mga pahayag na nakasulat sa Biblia? O tingnan ninyo ang kanilang pagtuturo.